Hello, yan mga idol. Opya. <laughs> Ayan po, so nagkuryente po tayo dito sa ating farm. Ayan. So ito yung ating mga nakuhang isda. Ayan oh, ayan. Fish friendly po yung ating mga uh, kuryente mga idol dahil mga maliliit lang po ang kinukuha niya. <laughs> Yung mga malaki hindi po masyadong makuha. <laughs> Yan oh, ang dami nating mga maliliit oh. Yan, paitan po yung tawag sa amin. Yan, meron din po tayong uh, cute na dalag at saka cute na uh, hito. Ay, Taiwan po ito siya na native. May tilapia din po tayong cute. Yan, ganyan po siya. Yan, pang-ulam mamaya mga idol. Yan. Yan, ano, cute din ba yan? Cute. Yan.
Aro, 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 aro.
Tuna, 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 tuna.
Hmm. Aro no, aro. Hmm.
Yan, fish friendly po yung ating kuryente mga idol ha. Yan, oh. Mga maliliit lang po ang kinukuha natin. <laughs> Yan, marami-rami na to. Malapit na po to isang kilo mga idol. Yan. So dito tayo kasi may sapa po dito sa ating uh, in between ng ating farm. May sapa po na maliliit.
Hindi tamang pa sa lagko.
Yan. O, yan, fish friendly po tayo, fish friendly.
Nagmay lang.
Yan, yung mga malaki hindi po natin kinukuha. <laughs> Yan kasi para lumaki pa siya. <laughs> Yung mga maliliit lang. Uh, biro lang. Ito po kasi mga idol, yan, ganito, ganito na po talaga yan siya kalaki. Hindi na po yan siya lalaki. Ito na yung mga maximum, uh, matured na po ito siya. Ganun yung ganito. Matured size. Yan. O, tingnan mo yan yun. Tingnan Mar, gano'ng kalaki yan Mar. Yan, ganyan po siya. Karpa po yan siya na maliit. <laughs> Karpa.
Fingerlings.
Ayun.
Ito yung ga
Yun.
fingerlings ng karpa.
Fingerlings ng karpa. <laughs> Ayan. Ayan, oo, ayan.
Gurami.
Ito, gurami. Ayun.
Native gurami.
Native gurami. Yan, piprituhin po natin ito mamaya mga idol. Sige lang. Ayan. Siyempre kasama natin yung ating planter, si Ramil. Ayan, saka si Paring Jomar. Taga, taga-abang natin. Ayan, si Libat. Ayan. Siyempre ang ating taga-kuryente, si Ayan. Yan, imported po yung kuryente namin mga idol. Galing Lambayong pa po yan siya.
Tapos ang pisa galing pa sa China.
Ayan. Binili pa sa Shopee yung pisa. Ayan oh. Maliit lang po yan siya. Oh. Tapos yung ginamit po naming battery dyan is yung battery ng sprayer. <laughs> Hindi ba masira yung sprayer natin? Uh, battery po ng sprayer na maliit po yan siya mga idol. Yan, pang ulam-ulam lang po yan siya. Dito sa ating farm. Ayun, marami-rami na to. Mag, mag isang kilo na to. Mga ganito.
Oh, marami na to.
Yan oh. Yan, pakita mo Mar.
Hmm. Yun, meron tayong aluan.
Yan. Yan oh.
Tsaka mga native na ano, na hito.
Dalag, tapos native na pantat.
Hito. Tapos native din to na tilapia.
Tilapia. Yan, at saka yan oh. Yan. Matured na po yan siya mga idol. Maliit lang.
Fingerlings ng hito.
<laughs> Taiwan na native.
Mel, okay lang Mel?
Okay lang.
Hmm. Nakakuha tayo ng halo, Mel.
Oh.
<laughs> Hindi natin ipakita.
Halo.
<laughs>
May penalty kami, may penalty.
Ay. Yan po.
Pag-interesan.
Ayan na. Meron pa ba?
Ah.
Meron pa?
Medyo malaki na.
Ayan. Medyo malaki-laki na. Oh, oh, laki na. Ayos ah. So, tatlong gramo na lang, isang kilo na. <laughs> Yan. Wala na, doon tayo sa kabila.
Tara, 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 tara.
Lipat, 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 lipat. Para may matira din dyan mga idol. So, wag natin munang ubusin kasi dapat magtira. Wala na tayong babalikan pag na, ano, ito yung area namin, oh. Nagalaw po siya. Pag, uh, uh, ano yan? Ha?
Ano? <laughs>
Yan yung mga saging natin, kumusta naman?
Buhay na, buhay na po.
Buhay na.
Buhay na, Mar.
Buhay na, ano?
Ah, buhay na po.
Sana okay yung saging natin.
Oh, buhay na, buhay na. Ay ba, patay gid.
Yan.
May pan patay itong mga itong mga ano gid nga alang-alang.
Ito, yung mga saging natin na tinanim mo.
Iro pa iro.
Ito tayo. Kabila.
Ito, i-partala ma. I-partala.
Ito kaya yun. Sige daw.
Hina ka pa ba?
Hina pa yan ba?
Hmm?
Oh?
Ara, ga ano, galagpok.
Hmm?
Oh, araw?
Andra na yun.
Dako na.
Ara yan, ara yan.
Lupa na diya, we. Ikaw ah. Sila. Ah, tako niya.
Sige na.
Sawa.
Narda. Oh?
Oh, center. Ato ba oh?
Ha? Hindi ah.
Ito.
Oh ya.
Araw.
Ara gid yan, ara.
Nan. Meron yan.
Ah, ato naigo, naigo sa rad mo, bao eh.
Bao, bao. Bao, ta ka karon.
Tapos <laughs> tapos tong ano,
<laughs> Takot sa, sa ano.
Dalom.
Turtle snake.
turtle snake. Pag kapot niya, gyamo niya kamutupak.
Ayan. Sige. Diyan lang yan.
Ano na?
Waged. Oyaw.
Hmm.
Hmm, posible.
Hindi.
Kalain sa tong tingog niya.
Oh. Oh?
Oh?
<laughs> May ara eh.
Oh? Aray.
I-apply mo ang harap dula.
Oh?
Si ba sa layo banda oh.
Oh?
Ara, ara. Ara.
Ara.
Gaya ko ang tubig eh. Gamitan mo.
Ngor ang kurinti mo gaano pod.
Oh?
Hmm? Oh?
Na, ara.
Nakuha niya. Tubig na.
Oh, sik sikpa to bat, sikpa, sikpa bat. Sikpa bat.
Daw daungot ang kurinti ba at ngara na.
Kami. Puri ah. Hinaya ba tigon?
Meron yan. Sa dalom bat, pinakadalom dalom bat.
Baba mo ng kano pa. Hmm? Be.
Basta punuan sa mga lupa, punuan sa ilamon.
Di ba? Di ba?
Ay, lang, puta ko di. Sige. Nalaw.
Gaw mo mo kung kurente.
Alang, gaabot akon. Ay, ah. Abot.
Yan na lang, yan na lang. <laughs> Hindi na makita.
Tupa daw.
Sigpabat.
Wayan abat.
Hmm. Yun, ito na yung ating nakuha mga idol. Yan. May palaka po tayong nakuha. Yan, meron ding dalag, tilapia, uh, native na gurami. At saka itong paitan na tinatawag namin. Yan, mayroon ding uh, tawag nito, pantat. Ano? Pantat. Yan, dito lamang yan sa gilid natin mga idol. Diyan po tayo. <laughs> Galing sa baba. Oh. Yan, kanal natin. At the same time, ito po. Hanggang dyan lang po. Papakawalan po natin siguro dito ng tilapia para sa sunod may ma-harvest-harvest tayong tilapia dito. Yan. So, dito tayo. Yan. Dito po na uh, maliit na sapa lamang po mga idol. Until pababa doon. Alright. Libre na ang ulam ngayong gabi. Oh, ito lang yung malaki-laki yung dalag.
Dito yung malaki-laki boss, oh.
Yan, mga isang kilo din to sa siguro mga idol. Oh.
Alaga ni Jomar.
Hmm. Isang kilo. Alright.
Ang halo mo din ah.